Welcome to Bebe Sweet Story. Sa mundong puno ng mapanghusgang nilalang, na kapag isa kang babaeng bayaran ay tampulan ka ng tukso't pangungutya. Minsan talaga, makakasanayan mo na lang. Ganito si Matilda sa araw-araw na kanyang paggising. Hindi niya na iniinda ang kahit na sino dahil pera lang ang may halaga para sa kanya at hindi ang ibang tao. Ngunit hanggang kailan nga ba makakayanan ni Matilda ang manatiling manhid kung may isang taong magpaparamdam sa kanya na hindi lamang siya basta bayaran na babae? Ang aga-aga mo namang magpokpok. Huwag mong sabihing pokpok, gaga. Lagyan mo naman ng kasosyalan kahit paano. Naiiling na sagot ni Matilda sa kaibigang si Nika. Pwede mo akong tawaging Miss Expensive. Natatawang wika pa niya bago kumindat sa kaibigang napapailing. Gaga, bayaran na lang. Same lang naman yun. Pambabasag nito sa kanya na tinawanan lamang niya. Dahil sanay naman na siya sa pang-aasar na to. Sino bang hindi masasanay kung araw-araw na niyang ginagawa ang nakasanayan niyang trabaho? 3 taon na si Matilda sa pagtatrabaho sa beer house. Kaya naman, wala na sa kanya mga masasakit na salita na yun. Bakit ang aga mo? Eh mamayang hapon pa yung bukas ng beer house ni Mama nga. Tanong ni Nika. Napaismik siya bago sumagot. Ayoko mabinbin sa bahay, kaya pinatos ko yung pagiging call girl kahit wala pa akong tulog. At halos mamula na nga ito dahil sa mga agresibo at sabik na sabik na mga customer. Ay shala, mahina siyang hinampas ni Nika. Malulunod na yan, kakapadilig, ikalma mo naman at ipahinga. Mahirap magkasakit, Matilda. Yan ang hindi mangyayari kay Matilda. Hindi lang alam ni Nika kung gaano siya kaarte at talaga namang pinipili niya ang alam niyang malinis. Hindi maikakailang sa ganda ni Matilda, maraming lalaki nagkakandara pa sa kanya. Mabayaran lamang siya kahit gaano pa siya kamahal, makasama lamang. Totoong binansagan siyang Miss Expensive dahil hindi siya mailalabas o maikakama ng kahit na sino sa halagang 10,000. Mauna na ako sa'yo at baka init na init na yun. Biro pa ni Matilda bago sumakay sa tricycle na kanyang inarkila. Sa ngayon, Kahit gaano pa kalaki ang bawat kitain ni Matilda, ay hindi pa siya makaahon sa hirap. Baon na baon kasi ang pamilya niya sa utang dahil sa ginawa ng tarantado niyang kapatid na si Mark. Na sobrang kabaliwan kasi nito sa babae, nagawa nitong isanla ang kanilang bahay. Kaya naman ngayon, todo kayod si Matilda, mabawi lamang ang lupa't bahay na pinaghirapan ng kanyang ama na ipatayo. Yumao na ang ama niya dahil sa sakit at iyon ang dahilan kung bakit sinubok ni Matilda ang pagiging bayaran para sa atraso ni Mark na damay sila. Dahil kung nabubuhay pa ang kanyang ama, natitiyak niyang isusumpa siya nito dahil sa ginagawa niya. Hindi ito papayag na isa sa kanila ang mapariwara, habang ang ina naman niya ay walang pakialam. Ito pa nga ang nagbugaw sa kanya upang maging ganito. Kamamatay pa lamang ng ama ni Matilda ay nag-asawa na ulit ang kanyang ina. At ngayon, maging stepfather niya ay pasanin pa niya at palamunin dahil ubod ito ng batugan. Napabuntong hininga na lamang si Matilda dahil sa pagbalik ng alaala niya sa yumao niyang ama. Napansin na lamang niyang pumasok na pala ang sinasakyan niya sa isang malaki at expensive na subdivision. In fairness sa customer mo, Matilda ha, mukhang tiba-tiba ka. Balato naman. Pagbibiro pa ni Pedro. Si Pedro ang palaging nagsiservice sa kanya, kaya alam na alam nito ang ginagawa niya. Sino bang hindi nakakaalam? Halos lahat ng tao sa baryo nila alam ang trabahong pinasok nila ng kaibigan niyang si Nika. Oo naman, basta malaki yung ibibigay, hindi ka mawawalan. Gusto mo, pagbigyan na lang kita eh, para libre na ako. Pagbibiro niya pa kay Pedro habang pigil ang kanyang tawa. Manahimik ka nga, Matilda. Mabilis na sagot ni Pedro, kaya naman malakas siyang tumawa. Loyal ako sa pamilya ko at isa pa kahit naman ganyan ka, respetado kita. Alam kong mahirap ang buhay, kaya mo yan nagagawa. May mga anak akong babae at may asawa ko, Matilda. Sila ang dahilan kung bakit ako kumakayod tulad mo. Parehas lamang tayo ng rason. Natigilan sa pagtawa si Matilda. Si Pedro talaga, hindi mabiro. Lagi mo na lamang akong kinukonsensya eh. Uy, pero salamat ha. Maaasahan ka talaga. Tsaka ikaw lang naman yung gumagalang sa akin. Humaba sana yung buhay mo, Pedro. Huwag mo akong utuin. Amin na yung bayad mo. Nakalahad ang palad ni Pedro. Huwag mong sobrahan. Sapat lang, Matilda. Tsaka na lang yung balato kapag malaki yung kita mo. Napangiti siya kay Pedro bago inabot ang 500. Keep the change. Pambili mo yun ng ulam nyo. Tsaka malaki yung sahod ko kagabi. Don't worry, Pedro. Kumindat siya bago lumakad na palayo ron.
Hinanap ni Matilda ang numero ng bahay na bibigyan niya ng serbisyo. Agad siyang nag-doorbell at habang naghihintay ay nag-ayos-ayos muna siya. Natigilan siya nang lumabas ang isang lalaki na nakasalamin at siya ay sinuri. "Pasok ka." Mahinahon ang boses na to. Kibit balikat siyang pumasok. Mukhang nerd pa ang customer niya ngayon, pero ayos lang dahil isa itong gwapong nerd. Marami na siyang nakakasamang lalaki, pero ngayon lamang siya makakaranas sa isang nerd. "Tubig ka muna." Inabot nito ang isang basong tubig bago naupo sa tabi niya at nagpunas ng pawis. Gustong matawa ni Matilda sa totoo lang. Sa itsura kasi nito ay mas ito pa yung nangangailangan ng tubig kaysa sa kanya. "Kinakabahan ka ba?" Hindi niya mapigilang itanong. Halata ba? Napahalakhak na si Matilda dahil hindi niya na kayang magpigil. "Wala ka pang nararanasan, no? Or first time mong magbayad ng mahal, kaya kabado ka sa pera mo na baka hindi ka masatisfied? Don't worry, akong bahala sa'yo." Mapang-akit na wika ni Matilda. "Ano bang pangalan mo? Pasensya na, hindi ko matandaan eh. Basta kasi binigay lang ng bakla kong amo yung number mo at sinabi daw na kailangan mo ng babae. My name is Pierce." Pakilala nito bago inabot ang kamay sa kanya. "Ganito yung gusto ko. Ayoko nang mahiyain." Diretsahang sabi niya sa lalaki. "Sayang yung oras ko, kaya ayoko mabagal. Isang oras lang yung binayaran mo sa akin at mahal ako per hour. Nandito ako para ibigay ang iyong kagustuhan, hindi para makipagkwentuhan. Babayaran ko yung isang buong araw mo." Nauutal na sabi ni Pierce. Pansin yata ni Pierce na hindi siya naniniwala, kaya agad naman itong tumawag sa bakla niyang amo. "I'll pay her whole day." Bungad nito habang si Matilda ay nakatingin lang at hindi makapaniwala. Napakalaking pera nun kung totoo man ang nais ni Pierce. 100,000 ang magagastos nito para sa whole day niya dahil 20,000 per hour ni Matilda. At iyon ang dahilan kung bakit siya si Miss Expensive. Seryoso ka ba, Pierce? Hindi pa rin makapaniwala si Matilda. Ngayon lamang siya naka-encounter ng ganitong customer na sobrang galante. Malaking halaga ang isang gabi niya. Yun ang natitiyak ni Matilda. "I'm not joking." Mabilis nitong sagot. "Binayaran ko na yung boss mo. Yung sa'yo ba, ibibigay ko muna sa'yo bago tayo." Hindi na siya pinatapos ni Matilda. "Pwede namang hindi muna. After na lang, mukha ka namang mapagkakatiwalaan at hindi mo naman siguro ko i-scam."
The money is here. May kinuha ito sa drawer na pera. It's 100,000. Nanlaki ang mata ni Matilda. Okay, sige. Start na. It's my first time so please wag mo akong i-judge. Pinigil ni Matilda ang pagtawa niya upang hindi ma-offend si Pierce. Oo naman, pwede kitang turuan. Basta, susundin mo lang ako ah. Confident na sagot ni Matilda. Umiirit talaga yung pagiging maharot niya. Pero bakit ngayon, para siyang nakakaramdam ng hiya kay Pierce? Para kasi itong batang walang muwang na kailangan pang turuan para matuto. Bakit ba kasi hindi na lang sa GF mo? Curious pang tanong ni Matilda. Sa tingin mo ba, kakailanganin pa kita kung may GF ako? O kung marunong akong manligaw? I'm a nerd, a billionaire, but a nerd. Napabuntong hininga si Pierce. Gusto ko matuto bago ako sumubok makipagrelasyon. And I think you are the one who can help me. Sabi ng bakla, ikaw daw ang pinakamagaling at pinakamahal. Naisip kong kaya ka mahal dahil magaling kang at malinis. Para kang investigador ah. May pa-background check-up yarn. Natatawang biro ni Matilda. O sige na, umpisa na natin. Hinila na ni Matilda si Pierce sa silid na to. Laki ng bahay mo ah, mag-isa ka lang. Tsaka maingay pala ako kapag ginagawa yung bagay na yun. Kumindat pa siya sa binata bago ito itulak pahiga sa kama. Kapwa sila hingal nang matapos nilang gawin ang bagay na iyon. Satisfied ka ba? Palaging ito yung unang tinatanong ni Matilda sa kanyang mga nakakasama. Magaling ka pero ako ba? Pwede na. Tsaka in fairness, bukod sa meron ka naman palang pinagmamalaki, hot nerd ka pala. Napangisi si Matilda. Kahit hindi ka naman ligaw, pakita mo lang yan. Kusang lalaglag ang panloob ng mga babae sa'yo. Compliment ba yan? Natawa rin si Pierce. Magaling kang tutor, kaya mabilis lang ako matuto. Eh apat ba naman ang ginawa nila? Talagang matututo si Pierce sa kanya. Napailing siya bago bumangon sa kama. Wala ka man lang bang pamerienda? I have. Wait, I'll just... Hindi na kumibo si Pierce at nag-ayos na ng sarili. Let's go to the kitchen. Aya nito na agad naman niyang sinundan. Bukas pa ang uwi ni Matilda, kaya ang tanging magagawa na lang niya ay makipagkwentuhan at pagkatapos ay gawin ng paulit-ulit ang bagay na iyon nang masulit naman ang ginastos ni Pierce. In fairness sa'yo ah, may future ka bilang chef. Puri ni Matilda sa luto ni Pierce. Kung tutuusin, swerte yung magiging GF o asawa mo eh. Total, package ka na. Kailangan mo na lang alisin yung salamin mo para mas hot ka. Malabo yung mata ko.
Mabilis na sagot ni Pierce. Kaya pala kinakapa-kapa mo lang kanina. Natatawang wika niya rito. Mayaman ka naman eh. Eh di pa doktor mo. I don't have time. Sus, pero sa pag-aaral ng bagay na yun may time. Bulong ni Matilda habang naiiling-iling na narinig pala ni Pierce. Because my parents are bothering me. Gusto na nila ng apo. Paliwanag nito na kinatango-tango ni Matilda. Magpaturok ka na lang ng ano mo. Suggestion niya pa rito. Napapanood ko sa TV. Pwede yun, mahal nga lang. Pero for sure, kaya mo naman. Mas gusto ko pinagpapawisan ko. Napahalakhak si Matilda. Pagpapawisan mo naman yun, eh dahil gagawin mo rin naman yung bagay na yun. Hindi ka maubusan ng sagot. Napairap si Pierce. Gusto ko sa taong mahal ko. Yun naman pala eh. Naniniwala naman pala sa destiny. Sa forever o sa love? Sarcastic ang wika ni Matilda. Ako kasi hindi. Mama ko nga, kamamatay lang ng papa ko nag-asawa na agad. Hindi mabubuhay ng walang dumidilig sa kanya. Palaging gusto, eh merong tumuturok. May pagkabastos at diretsahan kasi yung bibig ni Matilda na hindi niya mapigilan. Bibig mo naman, saway dito ni Pierce. Okay, sorry master. Naiiling niyang sagot bago nag-hands up. Ubusin ko itong pagkain ha. Kailangan ko ng lakas para sa gagawin pa natin mamaya. You know what? You're funny in a good way. O aba, edi salamat pala Lodi. Nag-thumbs up si Matilda. Ikaw naman, cute ka. Kaso nga lang ang inosente mo at nakakagulat lang kasi. Dapat, ikaw ang makakauna sa akin, pero ako pang nakauna sa'yo. Baliktad, no? Funny, right? Napabuntong hininga si Pierce. Okay lang yon. Ako lang naman ang may alam, hindi ito makakalabas. Gusto mo, tulungan pa kitang manligaw eh. Para naman may maging jowa ka na. No need. Ah, okay. Napatango-tango na lamang si Matilda bago inubos ang pagkain. Matapos ang buong araw, nakauwi na rin si Matilda. Tuwang-tuwa siya dahil ang laki ng kinita niya. Pauwi pa lamang siya nang makatanggap ng text galing kay Pierce. Thank you for staying. Nakakatuwa kang kausap. I'll call you again. Napatili si Matilda, hindi dahil sa kilig, kundi dahil sa malaking pera na naman na makukuha niya. Mukhang enjoy ka sa nakasama mo ah. Puna ni Pedro. Oo, mabait na, gwapo na, galante pa. Baka naman ma-in love ka dyan ha. Kawawa ka lang, baka paasahin ka niyan. Alam mo naman, mahirap makahanap ang mga gaya mo dahil sa trabahong pinasok mo. Payo ni Pedro na totoo naman at tanggap ni Matilda.
Alam ko naman, tsaka natutuwa lang talaga ako. Imbis na siya maka... Natigilan si Matilda dahil may pangako nga pala siya kay Pierce. Wala pala. Mabilis niyang bawi. Basta, manhid na ho ako, Pedro. Kapag tinamaan ka, walang manhid-manhid, Matilda. Maniwala ka sa akin. Natatawang sagot ni Pedro na hindi na lamang pinansin ni Matilda. May pangdadaw naman na siya sa bahay, kaya hindi na muna sila mabubuliglig ng napagsanlaan. Ate! Hinihingal na bungad ng kapatid niyang si Mark. Ate, baka naman may pera ka. Gutom na gutom na ako eh. Mark, ang laki mong tao. Bakit hindi ka magtrabaho? Parehas kayo ni Mama mga batugan. Buti kapatid kita, kundi. Inambahan niya si Mark. Oh, heto na. Pagkain, Mark, hindi sa kalokohan. Ate, nagbago na ako, promise. Dadalawin ba natin si Papa? Tanong pa ni Mark. Muntikan pa niya makagalitan. Oo nga pala, magpapahinga lang ako saglit tapos dadalaw tayo. Bilin niya na tinungaan ni Mark bago lumabas. Nandyan ka na pala. Napasulyap siya sa kanyang ina. Kumain na po kayo? May dala ko. Inilapag niya ang isang buong manok na naka-paper bag pa. May pera ka ba? Napakunot ang noo ni Matilda bago sinuri ang kanyang ina. Pansin niyang nahihiya ito ngayon at labis niyang pinagtataka at iwas ang tingin na to. Pinambayad ko, pasensya na, ubos na. Kahit magkano lang naman. Tumare ang boses ng kanyang ina. Napakadamot mo naman, kung hindi dahil sa akin, wala kang trabaho. Wow ha, proud na proud lang na ikaw pang ina ko yung nagbugaw sa akin. Madiin at malakas ang aking boses. Pinili mo yung lalaki mo, magtiis ka, mama. Natigilan lang si Matilda nang mapansin ang pasa sa braso ng kanyang ina. Sinaktan ka niya? Hindi, huwag kang ma-issue. Alam ba ni Mark yan? Nauntog lang to. Depensa ng ina niya kahit na obvious na obvious naman. Ang tanga mo talaga, mama. Yabang mo ah. Mama mo ko, huwag kang bastos na lintik ka. Piniga ng kanyang ina ang kanyang bunganga. Hindi ka kagalang-galang. Si Papa lang naman ang naging mabuti sa amin. At ikaw, landi yung inuna mo kaysa pamilya mo. Ako? Oo, malandi ako. Pero itong kalandian ko may lugar. At ang kinikita ko pinangpapalamon ko sa inyo. Pinangbabayad sa atrasong hindi naman ako yung gumawa. Nanunumbat ka? Oo, oo mama. Kasi ako lang naman ang may gastos lahat. Ultimo pambili niyo ng proteksyon ng lalaki mo, pera ko. Singhal ni Matilda.
Hanggang kailan ka ganyan, ma? Lumuluhang tanong ni Matilda bago nilampasan ang ina niyang napakatigas ng damdamin. Imbis na tumambay sa bahay nila si Matilda, ay kay Mang Pedro na lamang siya nakitambay. Bad trip talaga siya sa ina niyang bulag na bulag sa mga kinakasama na to. Iniisip nga niya na sana magpokpok na lamang yung ina niya upang kahit papaano inababayaran ito. Hindi yung para itong sausawan ng bayan na libre lang. Sa tanda na ng ina niya ay hindi pa rin ito nag-iisip ng maayos kumpara sa kanya na utak ang ginagamit at hindi ang puso. Dahil kung puso man ang ginagamit ni Matilda, malamang wala siya sa kung anong kinalalagyan niya ngayon. Hindi sila makakaraos sa araw-araw. Mukhang lalim ng iniisip mo ah. Tanong ni Manong Pedro na bumasag sa kanyang katahimikan. Napabuntong hininga si Matilda bago sumagot. Opo, bad trip kasi ako kay Mama eh. Alam niyo naman po si Mama, di ba? Mabuti nga si Mark, kahit papaano nagbabago na. Pagkukwento niya rito. Alam na ni Pedro ang kalagayan ni Matilda. Lagi naman niya itong sinusumbungan noon pa man at kung may kaisa-isang tao na nagmamalasakit at pumigil sa kanya sa desisyon niyang maging pokpok, walang iba kundi si Pedro yun. Grabe ang iniyak ng matanda nang malaman itong nakapagdesisyon si Matilda na magpokpok na lamang. Ang mama mo talaga? Alam mo kung nabubuhay lamang yung ama mo, tiyak nakakampi sa akin yun. Napailing si Pedro. Sabi ko naman kasi sa'yo, sa akin ka na lamang tumira. Kayo ni Mark, tulong-tulong tayo. Napangiti si Matilda. Opo, salamat po sa pag-alok sa amin noon. Kaya lang, Mang Pedro, wala po akong choice. Noong mga panahong iyon, nais ko rin po makaahon sa kahirapan kahit alam kong mali. Yun lang po kasi yung alam kong mabilis na paraan. Pagod na ho kasi ako maging mahirap. Napabuntong hininga si Matilda. Akala ko nga po, sobrang dali lang eh. Pero hindi pala. Kahit pala maging pokpok, sobrang hirap. Ang totoo, mas mahirap pa po ito kaysa magbatak ng buto. Nagsisi ako minsan, pero minsan, iniisip ko baka ito talaga yung aking kapalaran. Sa tingin mo ba, Mang Pedro, may tao pang tatanggap sa akin at magmamahal? Wala sa sariling tanong ni Matilda. Baka kasi tulad ni Mama, para lang din akong ahas na papalit-palit ng lahat. Baka walang lalaking nais makasama ko ng matagal. Hindi mo masasabi yan, iha. Alam mo kahit papaano, may mga taong tatanggapin tayo kahit ano pang naging estado natin. Huwag lamang pangunahan ng tadhana at magiging maayos din ang lahat. Bakit? Na-in love ka na ba? May nagugustuhan ka na? Napahalakhak si Matilda. Hindi naman sa ganoon, Mang Pedro. Wala pa naman. Tsaka focus muna ako sa pagpapayaman. May isang tao kasing naglalaba sa akin. Buong araw ko siyang sinasamahan tapos hindi siya nakakagalaw ng ibang babae. Bandang huli, ako pa yung nakakuha ng kanyang pagkabirhen. Nakakatawa, no?
Mabait ba yan? Oo, siguro. Hindi pa rin naman nakikilala ni Matilda ng lubusan si Pierce. Baka mabait at saka cute siya. Pogi din kaya lang natatawa lang ako kasi inosente. Siya pa lamang yung naglalabas sa'yo. Mabuti naman, isang lalaki lang. Huwag kang masyadong nagpapalabas sa iba. Mahirap magkasakit, iha. Payo ni Mang Pedro na tinanguan ni Matilda. Ate! Natigilan sila sa pag-uusap ni Mang Pedro sa tawag ni Mark. Oh, kala ko ba pupunta tayo kay Papa? Kunot noong tanong na to. Oo nga pala, sensya na Mang Pedro, kailangan ko nang umalis muna. Nahihiyang paalam ni Matilda. O sige na, dalawin niyo na yung papa mo. Ikamusta mo na lamang ako ha? Opo, Mang Pedro. Si Mark na ang sumagot. Balak sanang ayain ni Matilda ang kanyang ina, ngunit hindi na lamang niya itinuloy. Alam naman niya yung isasagot na to. Simula nang malibing ang ama nila, ay hindi na nag-abalang dumalaw pa ang kanilang ina, kaya naman hindi na siya mag-aaksaya pa ng oras. Papa, kami lang po ni Mark. Naluluha si Matilda, ngunit pinipigil pa rin niya ang sarili na umiyak. Nahihiya kasi siya sa kanyang ama. Alam kong galit ka sa akin, Papa, pero eto na po ako ngayon. Hindi ko na maaalis to sa pagkatao ko. Naging pokpok ako dahil si Mama po yung nag-push sa akin. Gusto ko rin po sanang mabigyan ng maayos na buhay si Mark. Loko-loko po kasi yung anak niyong lalaki kaya nagsisikap akong mapabuti siya. Pag-amin niya sa ama niya. Si Manong Pedro po pala, kinakamusta ka pa. Alam niyo bang siya yung tumatayong ama sa amin? Ate, naiyak ka? Singit ni Mark. Papa, si ate oh, iyakin pa rin. Mapang-asar na tukso ni Mark, kaya naman natawa na lamang din si Matilda. I miss you, Papa. Sorry wala si Mama. At least, nandito naman kami, di ba? Happy ka sana kung nasan ka man. Matapos nilang dumalaw ay umuwi na nga sila. Hindi naman nila dinatnan ang kanilang ina, kaya hindi na sila nagtaka pa kung nasaan ito. Malamang ay kasama na naman ito ang lalaki niya na talaga namang kinasumpa-sumpa ni Matilda. May pasok na ako, Mark. Kay Mang Pedro ka na lang muna. Huwag kang gala ng gala. Wala kang allowance sa akin kapag nalaman ko may kalokohan ka. Banta ni Matilda. Opo, ate. Hindi na dumiretso si Matilda sa club dahil kay Pierce na agad ang kanyang diretso. Tumawag kasi ito sa kanya na ngayon lamang niya na-receive. Kanina pa pala ito nakikiusap na samahan niya. Ngunit busy siya kanina. Nagmamadali tuloy siyang pumunta sa bahay na to. Pinagbuksan siya nito ng pintuan at agad nang ngumiti. Natagalan ka yata. Mahinahon pa rin ang boses na to. Pumunta ako sa puntod ni Papa. Ah, pasensya na nakulit pa kita. Gusto ko lang sanang may makasama dahil boring dito.
We, baka na-miss mo kasi ako. Pagbibiro ni Matilda. O sige na, umpisa na natin. Utos niya bago nagsimula si Matilda. Hindi na, wag na muna. Gusto ko lang talagang makasama ka. Napatitig siya sa binata. Lumakas ang kabog ng kanyang dibdib, ngunit sinantabi niya iyon. Sus, inuuto pa ako. Oh, hindi naman. I'm just being honest. Masarap ka kasing kasama. Hindi ako kikiligin. Ito ang sinisigaw ng isipan ni Matilda. Masarap talaga ako. Yeah. Nahihiyang sang-ayon ni Pierce. Nag-usap muna sila ng mga ilang oras. Nagugutom ka na ba? Ang totoo, oo. Hindi kasi siya naghapunan bago umalis. Kaya naman hindi na mahihiya si Matilda. Hindi pa nga eh. Kumain na muna tayo sa labas. Sumunod lang si Matilda sa trip ni Pierce. Kay Pierce naman siya buong gabi, kaya wala siyang angal. Mabait talaga ito sa kanya at hindi siya nito minamadali na gawin ang bagay na yon. Hindi ba natin gagawin mo na yon? Hindi mo masusulit yung binayad mo. Nasa kotse na. Hindi natuloy ni Pierce. So what? Naupo siya paharap sa hita ni Pierce at sinimulan nitong halikan. Nagulat na lamang si Matilda dahil sumabay ito sa kanya. At matapos ang nakakahingal nilang pag-iisa, ay ngayon lamang napangiti si Matilda dahil sa isang lalaki. Boba ka, Matilda, bawal kang umibig. Ito ang sinasabi niya sa kanyang isipan habang matagal nang walang imik. Si Pierce naman ay focus sa pagmamaneho. Hindi alam ni Matilda kung anong sasabihin niya. Gusto sana niyang puriin si Pierce na magaling na ito kahit wala pa itong experience. Bakit bigla kang tumahimik? Sa boses ni Pierce ay para itong natatawa. Wala naman. Bakit ba siya nakaramdam ng hiya? Nakarating na sila sa restaurant. Nagulat pa nga siya nang bigla na lamang hawakan ni Pierce ang kamay niya. Maging komportable ka lang, Matilda. Tumango siya at sinakyan ang gusto ni Pierce. Hanggang sa pag-uwi ni Matilda, hindi maalis ang ngiti niya sa labi at kilig. In love si ate. Pansin ni Mark. Halata ba? In love ka nga? Sus, ewan. Kinabukasan ay sa club siya dumiretso. Naghintay siyang tawagan ni Pierce, ngunit wala siyang natanggap. Kagabi lang pinasaya siya na to, tapos ngayon mabilis itong nawala. Baka nagsawa na. Bulong ng kanyang kaibigan. O nga pala, nakalimot ako. Malungkot siyang ngumiti bago pabagsak na naupo. Pag may nag-table sa akin, nandito lang ako ha. Kaya ayaw niyang nahuhulog eh. Dahil ganun talaga pag nag-expect na, nawawala na.
Pagak na tumawa si Matilda. Sinungaling. Sa kabila ng pag-iisip ni Matilda, lingid sa kaalaman niya ay iba ang plano ni Pierce. Unang kita pa lang sa kanya nito, nahulog na ang binata. Wala kay Pierce kung pokpok si Matilda. Alam niyang nasa club si Matilda. Tinawagan niya ito't pinalabas. Galit ang boses nito habang siya ay nakangiti lamang. Umaano ka dito? Tapos na yung trabaho ko sa'yo. Pagsusungit ni Matilda. Sinusundo kita. Ayokong ilabas mo pa ako. Ayoko mas mahulog lang. Tama na. Matilda, gusto kita. Pokpok ako. Wala akong pakialam. Itigil mo na yan at iayos natin to. Bakit mas gusto mo ko kaysa sa ibang matinong babae? Kasi sa'yo ko masaya. Hindi nakapagsalita pa si Matilda. Natatakot talaga siya dahil magulo ang kanyang buhay. Please, Matilda. Tumango siya at niyakap ang binata. Basta kung ayaw mo na, sabihan mo ko. Ito lamang ang hiling ni Matilda. Ngunit kung para sa'yo nga talaga'y walang makakapaghiwalay sa inyong dalawa. Ito ang nasubok na ni Matilda at Pierce. Nahirapan talaga sila nung una, ngunit sino mag-aakalang tatagal sila at mabibiyayaan ng limang anak? Walang makakapagsabi kung ano yung magiging hinaharap ng isang tao. Sino bang mag-aakala na ang isang bayaran na si Matilda noon ay makakatagpo ng totoong lalaki magmamahal sa kanya? Sa ngayon, 15 years na silang masayang nagsasama at parehas na kinalimutan ng nakaraan dahil ang mahalaga sa kanila ay ang kasalukuyan at ang matatag nilang pagmamahalan.